Sinimulan na ang pamimigay ng ayuda sa mga rice retailer na apektado ng price cap sa bigas. Pero para sa mga nagtitinda, hindi pa rin ito sapat. Magbabalita si Justine Punsalang.
May ayuda pero kulang. Yan ang daing ng mga rice retailer matapos makuha ang fifteen thousand pesos na cash assistance mula sa D S W D. Tulong ito kasunod na ipinataw na forty-one at forty-five pesos na price cap sa regular at well-milled rice.
Price cap itself is a support to our consumers. Lagi ko nga sinasabi na dahil sa E O ng thirty-nine, ngayon merong uh, mura na bigas na mabibili ang ating mga uh, consumers. The E O itself is the support to the consumers. Now, itong uh, financial assistance natin or livelihood, livelihood grants natin, ito naman yung suporta para sa ating mga micro rice retailers.
Pero hindi raw ito sapat kumpara sa lugi ng mga nagtitinda ng bigas.
Yung fifty-two ko, ginawa kong forty-five. Yung fifty, ginawa kong forty-one. I- isipin mo kung magkano sa amin ang nalugi doon.
May ayuda nga, pero talagang hindi sapat. Kaya lang, wala tayong magagawa.
Sa San Juan naman, may dagdag na limang libong pisong ayuda sa mga rice retailer ang lokal na pamahalaan. Nakipag-usap na rin sila sa Agora Market na i-waive ang isang buwang upa ng mga rice retailers. Pero kaya nila pinapaspasan ang pamamahagi ng ayuda dahil mag-e-election period na.
And we're conscious of the Sep- September fifteen deadline dahil nga may election ban starting uh, September sixteen. We were informed by D S W D na kailangan maisumite kagad namin lahat ng mga lista at sila naman makapag-pay out, uh, finish or not finish, pass the papers by September fifteen.
Nauna nang nabigyan ng cash aid ang Quezon City, Caloocan at San Juan. Pero wag daw mabahala ang mga hindi pa naabutan dahil ongoing pa rin daw sila sa pag-assess sa mga kwalipikado. Positibo naman ang Department of Agriculture na tataas ang supply ng lokal na bigas sa mga pamilihan sa mga darating na linggo.
Nag-start na uh, August ngayon, September, hanggang early October yung peak ng harvest season para sa wet season. So the next week or two weeks, mararamdaman na natin yung pagdami ng uh, locally produced na bigas uh, sa merkado.
Para sa One P H, Justine Punsalang.